Lang kami kasi wala kaming gagawin sa hotel, wala kaming kausap doon. Okay, pwede naman daw. O, jam-jam lang to. Pwede ba, meron bang pwede makijam ng pangarap lang kita? Katuwaan lang, katuwaan. Ba't ka nila binovolunteer? Magaling ba siya kumanta? Alam mo yung song? Alam mo yung kanta? Talaga, halika, dali! Oh, kita mo naman ha. Binolunteer ka na, may kasama pang tulak tsaka batok. Ikaw, ikaw. Halika. Kamusta? Alam mo yung song? Ayun, kuha ng mic. Yan. Ay, yung lyrics ko, wag mo nang tingnan yung lyrics. Ako bahala sa'yo. Hindi kita papabayaan. Lyrics ang pinag-uusapan namin, ha? Hindi kinabukasan. Ano pong name mo?
Julia po.
Julia. Hi, Julia. Kamusta? Ako si Coco. Kamusta? <laughs> Ako Chito pala, Chito. Okay. Julia, ganito ha. Sorry. May briefing lang ng konti para alam namin yung parts namin, ha? O Julia, una-una, saan ba yung anggulo mo? Gusto mo ba dyan? Gusto mo ba dito? Okay lang. O dito, lapit ka ng konti. Okay, Julia, ganito ha. Kakantahin natin yung Pangarap Lang Kita. Una, ako kakanta nung voice part, first stanza, tsaka first chorus. Voice part yun ha, huwag kang epal, huwag kang kakanta ha. Dali, para lang clear. Tapos, pagdating naman dun sa girls part, yung second stanza tsaka second chorus sa'yo, huwag kang mag-alala, ibubulong ko sa'yo yung lyrics ha. Tapos, pagdating dun, sabay tayo sa chorus. Tapos, yung bridge part, Chinese, kailangan klaro ha, baka may ma-offend. Hindi, ka lang, pwede mo Tagalogin. Tagalogin mo na, gusto mo English mo, kung anong gusto mong gawin. Tapos, duet tayo ulit. Okay, good luck ha, Julia ha. Ba gusto mo tubig? May tubig ako dyan. Tubig? May Milo ka pa? May natira ka Milo? May Milo pa doon. May isang tumbler eh. Ah, okay. Anything? You don't need anything? O sige. O ganito ha. Sandali lang ha. Kung sakaling, ito very seryoso to. Kung sakaling mahiya or magka-mental block or kung ano man, kung hindi makakanta si Julia, please, wag natin siyang iwan sa ere. Sabayan natin siya kumanta, okay? Ngayon, kung pangit yung boses ni Julia, nakikiusap ako, lakasan niya yung kanta ha, para hindi na natin siya marinig. Okay, good luck ha. O Julia, lapit ka dito. Okay, basta ako bahala sa'yo ha. Okay, good luck. Ladies and gentlemen, Julia!
Sorry, sorry. Yung itsura ni sabi ni Julia. Loka lang! Kayo naman, ang dami-dami niyo pwede tugtugin. Zombie band, luma-luma. Mga gago, no? Prank lang yun, ha? Yung itsura mo talaga, nagkaroon bigla ng question mark. Eh. <laughs> Saan napunta yun? Ito na, totoo na to. Totoo. Pangarap lang kita. Halika nga dito. Masyado ka malayo. Dito ka sa akin. Okay. Siyempre, ibubulong ko yung lyrics eh. Paano ko ibubulong kung malayo? O, lapit ka ng konti ha. Dali lang ha. Kasi magbubulungan tayo eh.
Kita kay Neri!
Mabuti na sigurado. May alak ako eh. Bango. Okay. Good luck ha. Okay, game. Dali lang, lunukin ko muna. Anghang eh. Game. Go daw, Julia. Oh, go where? Ah, go, cheer. Okay, kala ko pinapaalis ka na.
Go, Julia!